Tuyo pa ako nito. Mamaya linisin natin yung gamit ha. Pati yung baba. Yun o, labo-labo. <laughs> Labo-labo yung gamit dyan sa baba eh. Mahirapan tayo mamaya. Tapos na natin yung mga hindi na kailangan dyan. Ang gulo to sa baba. Alam mo, bagong lipat sa baba. Gulo ko tayo eh. Tayo rin mahirapan bukas niya paglipat natin eh. Kaya bukas di na tayo ano, di na tayo maglinis. Ang daming kalat ba sa baba? Yari tayo dun. Mahirapan din tayo bukas dun. Kung kailang gagawa na tayo, tsaka pa tayo magliligpit. Para bagal yung gawa natin yan. Ay!
Iuro na naman yung sopa dyan.
Hindi, yung kalat nga eh.
Ay, gala.
Para mabawasan. Kasi pag gagawin sabog-sabog, hindi rin tayo makakagawa dyan. Maglalatag pa nga tayo bukas yung dyaryo dyan. Ito, wala na to. Tapos na to. Oh. Kuhanin ko na lang mamaya pag tuyo to. Semi-gloss.